Napatay ng mga pulis matapos umanong manlaban ang sospek sa pagpaslang sa dalawang babae sa Davao del Norte. Patay rin nang mabaril ang isang lalaking tumutulong lang daw sa paghuli sa sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Duguan at may mga saksak sa katawan nang madatna ng mga residente ang dalawang babae sa kanilang inuupahang bahay sa barangay Magugpo East sa Tagum City, Davao del Norte, hating gabi nitong Biyernes. Wala nang buhay ang nakapulang babae.
Alaina, uy. Alaina, uy.
Ang isa namang nakaitim isinugod pa sa ospital pero namatay rin. Siya si Joan Randon, 28 anyos. Habang ang isa pang biktima, si Jessa May Tabag, 19 anyos. Pareho silang nagtatrabaho sa isang mall sa Tagum City. Ang sospek sa krimen ang kanilang boardmate na si Nelson Narbas, 33 anyos at tubong Davao de Oro. Nagtatrabaho siya bilang security guard sa ibang mall. Napatay siya ng mga pulis sa follow-up operation matapos umanong manlaban. Inaalam pa ang motibo ng krimen.
The investigators are now coordinating with the immediate family of that suspect. Tinatry nilang malaman kung ano ba ang state of mind and kasi bakit humantong sa ganun yung action niya.
Sa parehong operasyon, nabaril din ng mga pulis ang isa pang lalaki na si RJ Kahilog, 22 anyos. Dinala siya sa ospital pero namatay rin. Ayon sa mga residente, wala umanong kinalaman sa krimen si RJ. Tumulong lang daw ito para mahuli ang sospek. Depensa ng mga pulis,
Itong si RJ na sinasabi na hindi kasali, nandun kasi siya sa place of incident nung dumating ang responde ng kapulisan natin and may dala din siyang bladed weapon.
iniimbestigahan kung mistaken identity ba ang nangyari. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.